Tinanong ko sa Guagua yung ministro ni Manalo, sino ba kako yung tinutukoy sa four four ng ikalawang Korinto? Sinagot ako eh, si Satanas, sabi niya. Basahin nga natin yung four four.
Na binulag ng Diyos ng sanglibutang ito ang mga pag-iisip ng mga hindi nagsisisampalataya upang sa kanila'y huwag sumilang ang kaliwanagan ng Ebanghelyo ng kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos.
Alam nyo mga kapatid, yung si Satanas sa Biblia, tinatawag siya na Diyos ng sanlibutan. Tanungin mo sa iglesia ni Manalo, payag sila na si Satanas, Diyos ng sanlibutan. Payag sila ron. Hindi sila tututol doon. Na ang tinutukoy na Diyos ng sanlibutan, si Satanas. Eh bakit si Satanas pumapayag silang tawagin Diyos? Ba't si Kristo ayaw? Nakita niyo logic mga kapatid? Totoo ba na si Satanas ay Diyos ng sanlibutan? Tinatawag ba siyang Diyos? Tinatanggap ba ni Manalo? Eh bakit si Kristo kahit kapirasong puwang ng pagka-Diyos ayaw mong bigyan? Masyadong malaki galit mo kay Kristo. Masyadong malaki galit kay Kristo. Ah. Walang ka-chance-chance si Kristo. O, eto pa. Eto pa. Filipos tres nineteen.
Na ang kanilang kahihinatnan ay ang kapahamakan, na ang kanilang Diyos ay ang tiyan, at ang kanilang kapurihan ay nasa kanilang kahihiyan, na nag-iisip ng mga bagay na ukol sa lupa.
Bantian, tinatawag na Diyos o hindi? Tanong, may dumidiyos ba sa tiyan? Meron. Meron. Sa pera nga, may dumidiyos eh. Tamo? Ang sabi ng Biblia, ang kanilang Diyos ay ang kanilang tiyan. Bakit tinatawag na yung tiyan ay Diyos nila? Ano ba ginagawa nila sa kanilang tiyan? Kaya tinatawag nila, tinatawag na yung kanilang Diyos ay kanilang tiyan. Pakinggan nyo sa labing-sais ng Roma.
Sapagkat ang mga gayon ay hindi nagsisipaglingkod sa Kristong Panginoon, kundi sa kanilang sariling tiyan.
Kaya pala tinatawag na yung kanilang tiyan ang Diyos nila, dun sila naglilingkod sa kanilang tiyan. Hindi si Kristong Panginoon ang pinaglilingkuran nila, kundi ang kanilang sariling. Kaya ang kanilang Diyos, ang kanilang tiyan, sabi ni Pablo. Yung bang tiyan, Diyos o hindi?
Kakatuwa namang tinatanggap mo yung tiyan eh, Diyos. Tinatanggap mo si Satanas eh, Diyos ng sanlibutan. Si Kristo, kahit kapiraso, ayaw mong tawagin Diyos. Eh, anak ng Diyos yun. Ang anak ng Diyos, tinatawag ng Diyos na Diyos ayon sa Biblia. In what premise it was said, doon mo alamin. Ang sabi ni Kristo, nakatingala siya sa langit. Ama, makilala ka nila, iisang Diyos na tunay. O, okay naman yun, di naman tayo tutol doon eh. Eh, nakatingala siya sa langit eh. Nasaan siya? Nasa lupa. Ano siya nun? Nagkatawan tao. Hinubad niya ang pagkapantay niya sa Diyos nung panahon na yon. O ano sabi niya? Makilala ka nila iisang Diyos na tunay. Tama, very good. Bakit? Eh hindi naman siya nagpapakilalang Diyos noon eh dahil nasa pagkakatawan tao nga siya at siya noon ay hinubad niya ang kanyang pagkapantay sa Diyos. Tama o hindi? O nakasulat eh, gusto niyo basahin natin eh. Basa.
Mangagkaroon kayo sa inyo ng pag-iisip na ito'y na kay Kristo Jesus din naman, na siya bagamat nasa anyong Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos, kundi bagkus hinubad niya ito at nag-anyong alipin na nakitulad sa mga tao.
Tao ba yon? Nakitulad lang eh. Eh, kayo naman, nakitulad lang, ginawa nyo ng tao. Nasaan yung Diyos? Hinubad yung kanyang pagkapantay sa Diyos. Eh ngayon, sabi niya, nakatingala siya, makilala ka nila Ama, iisang Diyos na tunay. Wala tayong usapan doon. Tama yun. Bakit? Nasa panahon siyang hinubad niya yung kanyang pagkapantay sa Diyos at siya'y nagkatawan tao.